Nako. In short, plastic at chararat talaga yung ugali mo.
Ano yung plastic at chararat?
Plastic! Hindi totoo. Chararat! Ayan, yung mukha niyan. Ito, ugali niyan.
Ako nadamay.
Alam mo, Venus, hindi ka lang plastic, ahas, higit sa lahat, chararat ka!
Chararat ka!
Oo na! Chararat kung chararat! Pero ang pinagtataka ko lang, paano mo nalaman yung mga details na yon?
Bakit ko sasabihin sa'yo? Hindi naman kita kaibigan. Sigurado ko marami kang tinatago.
Don't touch me! <clears throat> You know what? I'm so glad that I don't have to be nice to you anymore. I'm not done with you yet, Grace.
Isa ka pa. Alis! Ako na.
Pabayaan mo Pabayaan mo na yung...
Huwag kang lalapit sa akin! Huwag kang lalapit! Inis ka talaga!
Pabayaan mo na yung chararat! Hmm, chararat? Tama ba yun?
Ikaw pa talaga nagsabi?
Ikaw yung chararat eh.
Ay, ay, Chararat!
Mabilis na na! Mabilis!
Chararat! How on earth did Grace know all of that? Oh my God. Baka matagal na niya akong nire-record or something.
Sorry po sa storbo ha. Gusto ko lang po sana kayo makausap.
Oh, ano yun? Tungkol saan?
Um, I'll go ahead, sir.
Yes, Jenny, thank you. Ah, uh, tungkol saan, Emily?
Um, Tito Carlos, gusto ko lang po sana mag-thank you sa inyo.
Dahil sa hindi kita sasampahan ng kaso? Alam mo, pwede naman, Emily. Pero ayoko nang madamay dito ang Tita Grace mo. Gusto ko siyang protektahan. Pero huwag mong iisipin na wala kang kasalanan. Alam mo, meron kang pagkakataon na sabihin sa akin yung dapat mong sabihin, eh, hindi mo naman ginawa.
Tito Carlos, wala po akong masamang intention kay Grace.
Wala kang masamang intensyon, pero wala ka rin ginawa. Emily, hindi ka exempt sa mga kasalanan ginawa ng Tito Sef mo. Dahil sa katahimikan mo, alam kong nandoon ka sa kabilang panig, mas pabor ka dun sa kanila.
Tito Carlos, sorry po. Sorry po talaga. Gagawin ko po lahat para makabawi sa kasalanan ko sa inyo.
Emily, makukuha mo ba yung fragment na nasa Tito Sef mo?
Um, paano po?
Nag-uusap pa kayo, di ba?
Hindi ko kailangan ng pera. Ito lang yung mga kailangan ko para umalis.
Yan lang ba dala mo? Wala kang maleta?
Light traveler. Mm, love it.
This looks very familiar.